And Detection Group National Capital Region Field Unit ang tatlong suspect na sinubu- sinubukang mangotong ng ninety million piso sa kandidato sa pagka-mayor at vice-mayor sa Cagayan kapalit umano ng siguradong pagkapanalo nila sa paparating na eleksyon. Ayon kay C I D G Director Brigadier General Nicolas Torre the third, nadakip ang mga suspect sa loob ng isang mall sa Marikina City kahapon ng hapon sa isinagawang entrapment operation ng mga tauhan ng C I D G N C R. Humingi kasi ng tulong sa C I D G ang dalawang biktima, isang tumatakbong mayor at vice mayor sa bayan ng Enrile, Cagayan Valley dahil sa panghihingi ng grupo ng mga suspect na nagpakilalang mga I T expert ng COMELEC ng ninety million kapalit ng kanilang siguradong pagkakapanalo sa twenty twenty-five midterm election. Nakipagkasundo ang mga complainant na magbibigay ng paunang bayad sa mga suspect, subalit lingid sa kaalaman ng mga ito ay nagsumbong na sila sa C I D G at ikinasa ang entrapment operation laban sa kanila. Bukod sa tatlong nahuli ay pinaghahanap pa ang apat pang kasama ng mga suspect na nakatakas sa isinagawang operasyon. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pangulong Bongbong Marcos nagpasalamat sa hari ng Cambodia sa royal pardon na ibinigay sa labing tatlong Filipina surrogates. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Talipi. Eileen?
Ang pasasalamat sa hari ng Cambodia na si King Norodom Sihamoni, Sihamoni sa ibinigay na royal pardon sa labing tatlong Filipinang surrogate na nahatulan sa Cambodia at napauwi na sa bansa. Ang pasasalamat ay ipinaabot ng presidente kay Cambodian Prime Minister um, Hun Manet sa kanyang pagbisita sa Malacanang nitong Martes ng umaga. Sinabi ng Pangulo na ligtas na nakauwi sa Pilipinas ang labing tatlong Pilipina dahil sa maayos na pangangalaga ng Cambodian government at napapangangasiwa rin sa pagpapauwi sa mga ito sa bansa. Ang mga pinatawad na Pilipina ay biktima ng sindikato na nagpadala ng mga Pilipino sa abroad para maging surrogate kahit kapalit naman ang malaking halaga. Inaresto ang mga ito dahil bawal sa Cambodia ang magbuntis ng sanggol ng iba ang magiging naman ang magiging magulang. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, COMELEC nanawagan sa mga politiko na huwag kumagat sa mga grupo na humihingi ng pera kapalit ng umano'y sure win sa eleksyon. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim, nanawagan ng COMELEC sa mga kandidato na huwag kakagat sa mga nagpapakilalang mga empleyado nito na kayang doktorin ang resulta ng eleksyon at humihingi ng malaking halaga ng pera kapalit ng pangakong kaya nilang ipanalo ang kanilang kandidatura. Ito ang sinabi ni COMELEC Commissioner Ivy Pol-, ah, so, ah, Ferolin, ah, Aimee Ferolino sa isinagawang press briefing kasama si C I D G Director Brigadier General Nicolas Torre the third sa Campo Crame. Budol lamang ito at walang pwede maka-, ah, makamanipulad ng resulta ng eleksyon, dagdag pa ni Ferolino. Ang pahayag ay matapos ang pagkakaaresto ng tatlong nagpakilalang I T expert na konektado umano sa COMELEC na nanghihingi ng ninety million pesos sa mag-amang kandidato sa pagka-mayor at vice-mayor ng bayan ng Enrile, Cagayan Valley. Humingi ng tulong sa C I D G National Capital Region ang mga biktima at ikinasa ang entrapment operation kahapon sa isang mall sa Marikina City habang nakuhang makatakas ng limang iba pa. Nilinaw din ng COMELEC na hindi konektado sa kanila ang mga naaresto mga suspect at nanawagan din sila sa iba pang mga politiko na nabiktima ng ganitong modus ng grupo, uh, ganitong modus ng grupo ng mga suspect na lumutang at magsampa ng reklamo laban sa mga ito. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.